Hindi ho ba dapat, uh, Senator, manggaling din sa inyo ang delicadeza na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, uh, kumbaga nag, uh, nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi, ba, hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Sino? Sino di distansya?
Kayo po, dito sa ginagawang uh, investigasyon sa Senado.
Bakit? May, meron ba akong meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies?
Delicadeza nga po, Senator, kasi misis nyo po yung nandun. Siyempre, may kukunik-kunik na ho yan.
Eh kung ganyan kayong mag uh, kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung, kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delicadeza din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delicadeza dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
Oh, eh, nakikipagdebate ka pa sa akin eh. Akala ko ba eh, ano ka, magtatanong ka lang.
Eh, nagtatanong din po kami, pero ipupoint ko, ipupoint out ko rin po yung
Mm.
Kapag sinasabi mo kasing delicadeza, parang may connection ako eh.
argumento namin dito.
Wala nga eh. Naintindihan mo yon?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh, inabot ko pa yun, Sen. Tinawag mo kami ritong tanga. O di ba, ano yan? Yan ba yung mambabatas na ano?
Gi
Ibinuboto nyo? Hindi nga niya masagot yung word na delicadeza eh.
Mm.
Ano to? O di ba? Saan pupulutin ang ating bayan, ang ating gobyerno kung meron ho tayong mambabatas na ganito? Di ba? Buhok pa lamang ho, hindi na ho natin maipakita yung totoong buhok eh. Sasabihan pa kami ritong tanga. Ano yan?
Hmm.
Di ba? Ay, nako. Nato, naturingan na.
Oo.
Di ba abogado to?
Hmm, abogado.
O di ba? Asal ba ng matinong abogado yan? Oh my God.
Oo, siguro tayo muna ay, ah,
Whew!
Magbabalik tayo. Magbabalik
magbabalik tayo dahil
Oh my God.
muna tayo.
Lunes na Lunes ay
Huwag niyo kaming gagani-ganitohin dito. Akala, akala niyo kami mas, makakasama sa mga naloloko niyo, nagugulat niyo.
Mm.
Ibahin niyo kami rito ho. Magkasubukan tayo dito ng argumento ng katotohanan at ng mga detalye kung hanggang saan ho ang pinakadulo nitong pinasok niyong kontrobersiya.
Hmm.